Sa isang bagong biling bahay sa Spain, ang lalaking si Hector ay may kargang box ng lamesa habang ang kanyang misis na si Clara ay nagtatanim ng mga bulaklak sa hardin. Nagring ang kanilang telepono, ngunit nang sagutin niya ito ay walang sumasagot, at nang tawagan naman niya ito ay isang answering machine lang ang tumugon. Nagulat siya nang tinawag siya ng kanyang asawa, kaya nahulog niya ang telepono sa ilalim ng sofa. Tinanong ng kanyang asawa kung sino ang tumawag, at giit niya na wala siyang ideya dahil wala pang nakakaalam sa numero ng bago nilang telepono. Sa labas ay ginamit ni Hector ang kanyang binocular upang magmasid sa kagubatan nang mapansin niya ang isang babae na naghuhubad ng damit. Nagambala siya ng kanyang misis na humihingi ng susi ng kotse dahil aalis ito upang bumili ng pagkain. Pag-alis nito ay ginamit muli ni Hector ang binocular para ipagpatuloy ang panunood, ngunit hindi na niya makita ang babae. Nagpasya siyang puntahan ito sa kagubatan, at doon ay nakita niya ang isang bisikleta sa tabi ng natumbang basurahan. Maya-maya pa ay nakita ni Hector ang babaeng nakahubad at walang malay. Nang lapitan niya ito ay may biglang sumaksak sa braso niya ng gunting. Tumakas si Hector, at gamit ang kanyang binocular ay nalaman niya na ang estranghero na sumaksak sa kanya ay isang lalaking nakasuot ng duguang bandage. Patuloy siya sa pagtakbo palayo hanggang sa makakita siya ng isang misteryosong gusali sa gitna ng kagubatan. Binasag niya ang pinto para makapasok sa loob kung saan ay napansin niya ang isang sketch sa likod ng kalendaryo. Pagkatapos niya lagyan ng bandage ang sugatang braso ay nakarating siya sa isang laboratory kung saan ay nakita niya ang isang walkie-talkie sa mesa. Nang nagsalita siya ay merong taong sumagot sa kanya. Sinabi ni Hector ang tungkol sa isang lalaking gusto siyang patayin. Tugon ng kausap niya na siya ay nasa kabilang gusali at pupuntahan siya nito kaagad. Maya-maya ay tumawag muli ang lalaki at sinabing nakita niya ang nakabandage na tao sa C C T V camera. Sinabihan niya si Hector na puntahan siya sa silo dahil mas ligtas umano dito. Ginabayan ng lalaki si Hector gamit ang walkie-talkie at nagpailaw siya ng daan para sa kanya. Maya-maya ay sinabihan niya ang mister na tumakbo dahil nakita ng lalaking nakabandage ang nakailaw na daan. Sa wakas ay narating ni Hector ang gusali at nalaman niyang ang kausap niya ay isa palang scientist. Nakita ni Hector ang isang kotse sa labas na marahil ay pag-aari ng lalaking nakabandage at sinabihan siya ng scientist na magtago sa loob ng machine. Nag-aalangan ang mister, ngunit nang dumating ang taong may bandage ay agad nagtago si Hector sa loob. Nag-alala siya nang hindi sumama sa kanya ang scientist, ngunit huli na ang lahat at ngayon ay nalulunod na siya sa puting likido. Biglang kumislap ang ilaw at misteryosong nawala ang puting likido sa machine. Lumabas si Hector sa machine at pagbukas niya ng pinto ay hindi na madilim at wala na ang taong nakabandage. Tinanong ng scientist kung sino siya na ipinagtaka ni Hector. Tinanong niya kung ano ang ginawa nito sa kanya, at ang scientist ay wala ring alam sa nangyayari. Ginamit ni Hector ang kanyang binocular at nakita niya ang kanyang bahay kung saan ay nagtatanim ng mga bulaklak ang kanyang asawa. Nabigla siya dahil kanina lang yun ginawa ng kanyang misis. Nang muli niyang gamitin ang binocular ay nagulat siya nang makita ang kanyang sarili na bitbit na naman ang box ng lamesa.
Ginamit ng scientist ang binocular, at maging siya ay hindi makapaniwala sa nakikita. Sinabihan niya si Hector na siya ay naglakbay pabalik sa nakaraan. Sinubukan ng mister na umuwi, ngunit sinabi sa kanya ng scientist na hindi ito maaari. Gayunpaman, napagtanto nila na isang oras lang ang nilakbay ni Hector pabalik sa nakaraan. Pumunta sila sa building na pinasukan ni Hector, at makikitang hindi pa basag ang pinto. Sa loob ay kumuha ang scientist ng kalendaryo, idinikit ito sa dingding, at gumawa ng sketch para ipaliwanag ang nangyari. Ito ang parehong sketch na nakita ni Hector nung pumasok siya sa loob. Tinawag siya ng scientist bilang Hector two, habang ang lalaki sa kanyang bahay ay si Hector one. Ipinaliwanag niya na sa kalaunan ay aalis si Hector one sa kanyang bahay tulad ng ginawa niya, ngunit para mangyari yon ay meron silang dapat gawin. Sinabihan niya si Hector two na magtago habang inaayos niya ang machine. Kailangan niyang maghintay hanggang gabi, at kapag dumating na si Hector one ay papapasukin niya ito sa loob ng machine at ipapadala sa nakaraan. Sa ganoong paraan ay maaari nang bumalik si Hector two sa kanyang normal na buhay. Nang umalis ang scientist ay ginamit ni Hector two ang telepono upang tawagan ang kanyang bahay. Sumagot si Hector one at hindi sinasadyang nahulog ang telepono matapos siyang gulatin ng kanyang misis. Nanghilakbot si Hector two matapos mapagtanto na yon ang sandaling nakatanggap siya ng tawag na walang sumasagot. Muling tumunog ang telepono at narinig ito ng scientist kaya agad siyang bumalik. Narinig niya ang voicemail at napagtanto na tumawag si Hector two sa kanyang bahay. Nagalit siya, ngunit nang sabihin ni Hector na nakatanggap siya ng parehong tawag sa telepono ay huminahon ang scientist at sinabing ang lahat ay naaayon pa din. Binalaan siya ng scientist na itigil ang pagbago sa mga kaganapan, ngunit nang bumalik siya sa kanyang machine ay kinuha ni Hector ang susi ng kanyang kotse at umalis. Habang nagmamaneho ay nakita niya ang babae na nagbibisikleta. Huminto siya sa gitna ng kalsada para pagmasdan ang dalaga at isipin ang mga bagay na nangyari. Subalit bigla siyang binangga ng pulang van, dahilan upang siya ay mahulog sa kalsada at tumama sa isang puno. Nagtamo ng sugat ang kanyang mukha kaya't kinuha niya ang benda sa kanyang braso at habang ibinabalot ito sa kanyang ulo ay unti-unti niyang napapagtanto na siya ang lalaking nakabandage. Pinuntahan siya ng babae at tinanong kung ayos lang siya. Sinusubukan niyang tumawag ng ambulansya ngunit walang signal ang telepono. Nang matingnan niyang mabuti ang babae ay napagtanto ni Hector na siya ang nakita niyang naghubad sa kagubatan. Tinulungan siya ng babae na putulin ang bendahe gamit ang isang matulis na gunting at maya-maya ay kinuha ito ng mister. Tinignan niya ang paligid at nakita niya ang basurahan na natagpuan niya kanina. Humingi siya ng tulong sa babae at iniwan nito ang kanyang bisikleta sa tabi ng mga basurahan kung saan ay nakakita din si Hector ng jacket. Humingi siya ng tulong sa babae kaya sumama ito sa kanya sa kagubatan. Subalit nang magpasya siyang bumalik ay hinarangan ni Hector ang daan at tinakot ang babae. Makalipas ang ilang sandali, nakahanap ng pagkakataon ang babae na tumakas. Ginamit ni Hector ang kanyang binocular at nakita niya si Hector one na nakatingin sa kagubatan.
Napagtanto niya na kailangang maghubad ng babae para maulit ang mga kaganapan. Sa kalaunan ay nahanap niya ang dalaga at gamit ang gunting ay binantaan niya ito na gawin ang iuutos niya. Pinahubad niya ang babae habang pinapanood siya ni Hector one sa binocular. Habang hinuhubad ang kanyang pantalon ay sinipa ng dalaga si Hector at tumakbo palayo. Nang maglaon ay nahanap niya ito, subalit sa pagpupumiglas ng babae ay nahulog sila sa burol, dahilan para mawalan siya ng malay. Hinubaran ito ni Hector at pagkatapos ay nagtago siya upang hintayin si Hector one. Pagdating ni Hector one, sinaksak niya ito ng gunting, dahilan para tumakbo ito. Gumamit ng invisible binocular si Hector two dahil ito ang nakita niyang ginagawa ng lalaking nakabandage. Ilang beses niya itong ginawa hanggang sa makita niya si Hector one na tumatakbo palayo. Pinuntahan ni Hector two ang babae, ngunit hindi na niya ito mahanap. Bumalik siya sa kanyang bahay, ngunit tila ay walang tao sa loob. Pag-akyat niya sa hagdan ay bigla siyang binato ng mesa. Dali-dali siyang umakyat sa itaas ngunit nakatakas na sa bintana ang nambato sa kanya. Nakarinig siya ng ingay at sinundan niya ito hanggang sa makarating siya sa kanilang bubong. Nakita niya ang paa ng dalaga at nang subukan niyang hilahin ito ay hindi sinasadyang mahulog ang babae. Nang tingnan ito ni Hector two ay nalaman niya na ang babaeng nahulog mula sa bubong ay kanyang asawa, dahilan upang siya ay mabalisa. Inilabas niya ang kanyang walkie-talkie at narinig niyang nag-uusap ang scientist at si Hector one. Maya-maya ay tinawagan niya ang scientist at nagpakilalang si Hector two, sinasabing siya rin ang lalaking nakasuot ng bandage. Hiniling niya sa scientist na dalhin si Hector one sa silo at susunod siya mamaya. Sa silo, sumilip si Hector two sa bintana na ikinatakot ni Hector one, dahilan para pumasok ito sa machine. Nang wala na si Hector one ay pinuntahan ng scientist si Hector two at sinabing kailangan muna niya itong suriin sapagkat siya ang kauna-unahang tao na nag-time travel. Sa pagkakataong ito ay nais ni Hector two na bumalik sa machine upang maiwasan ang pagkamatay ng kanyang asawa. Tutol ang scientist, ngunit nagbanta si Hector two na sisirain niya ang lahat kung hindi ito papayag. Itinapon ng scientist ang isa sa mga baterya at sinabing hindi na gumagana ang machine. Nalaman ni Hector two na nawawala ang isa sa mga battery, kaya hinampas niya ng crowbar ang scientist, dahilan para aminin nito na itinapon nga niya ang baterya. Pinilit siya ni Hector two na hanapin ito, at ipinaliwanag ng scientist na malaking kaguluhan ang idudulot nito kung babalik siya sapagkat magkakaroon na ng tatlong Hector. Nangako si Hector two na hindi siya makikialam at hahayaan niyang habulin ni Hector two si Hector one. Nang maglaon ay napagtanto ni Hector na inihagis ng scientist ang baterya dahil alam na nito na gusto niyang gamitin muli ang machine. Hinampas niya ulit ito, at inamin din ng scientist na ito ay dahil sinabihan siya ni Hector three na nagpapatunay na lumabas nga si Hector three ilang segundo bago ang unang paglabas ni Hector two. Nahanap ni Hector two ang baterya at kinumbinsi niya ang scientist na gamitin muli ang machine. Hinubad niya ang kanyang sweater at sinimulan ng scientist ang makina para ibalik siya ng isang minuto bago lumabas si Hector two. Ilang sandali pa ay lumabas na ang ngayon ay si Hector three at nakita niya ang scientist na gulat na gulat na makita siya sa unang pagkakataon. Sinabi niya rito na gumagana ang kanyang makina at siya ay mula sa hinaharap.
Hindi makapaniwala ang scientist at sinampal siya ni Hector three. Sinabihan niya ito na mag-go with the flow na lang, at kung hindi ay sasabihin niya sa mga superiors nito na pinaandar niya ang machine ng walang pahintulot. Nagtago si Hector three at maya-maya ay lumabas na si Hector two sa makina. Habang nasa gusali pa si Hector two ay humiram ng kotse si Hector three sa scientist at binigyan siya nito ng pulang van. Sa kalsada ay nakita niya ang dalagang nakabisikleta at maya-maya ay lumabas na din ang puting kotse na sinasakyan ni Hector two. Sinadya niya itong banggain, dahilan para mangyaring muli ang serye ng mga kaganapan. Subalit habang nagmamaneho ay biglang nawala ng kontrol si Hector three sa van at nahulog siya mula sa kalsada. Nang magkamalay na siya ay tinawagan niya ang scientist at sinabing nabigo siya. Gayunpaman, nakita ni Hector three ang dalaga at napagtanto na iyon ang sandaling tumatakbo ito palayo kay Hector two, ang lalaking nakabandage. Sinabi niya sa babae na tinatakasan nila ang parehong tao at giit niya na hindi niya sila mahahanap doon. Nang maglaon ay nakahanap ang babae ng malapit na bahay at iyon ay ang bahay ni Hector. Tinulungan siya ng babae na makapasok sa loob at iniwan siya saglit. Ilang sandali pa ay nakita niya ang kanyang misis na natatakot sapagkat may nakita siyang lalaki na nakabandage sa labas. Itinago siya ni Hector three sa basement habang isinasaayos niya ang lahat para mangyari ulit ang mga kaganapan. Inihagis niya ang mesa kay Hector two dahilan para mahulog ito. Sinabi niya sa babae na hinahabol siya ng lalaking nakabandage at para linlangin ito ay kailangan niyang magsuot ng jacket. Ginupit din niya ang buhok ng dalaga at pagkatapos ay kinumbinsi ito na tumakbo sa itaas ng bahay. Kalaunan ay inilabas ni Hector three ang kanyang asawa at umupo sila sa labas habang pinakikinggan ang mga pangyayari sa loob ng bahay. Lumalabas na ang babaeng nahulog mula sa bubong at namatay ay ang dalaga, habang si Hector two naman ay nagmaneho pabalik sa scientist. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.